Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is Boss Liway again. Gagawa nga pala tayo ng reaction video dito sa napanood natin na balita. So, bago ang lahat, intro muna mga bossing. Let's go.
Na ngayon ng Malacanang ang listahan ng mga drug-cleared barangay sa Pilipinas. Pero tama nga ba ang datos na ibinigay ng Presidential Communications Office o PCO? Report mula kay
Bale mga boss, itong balita na to ay naglalaman ng mga listahan ng mga drug list na sinubmite ng barangay, iba't ibang barangay dito sa PCO. So, mas konti nga ba? Panoorin natin.
Eden Santos.
At nandito po yung iba mga pangalan.
Sa wakas ay nagbigay na ng listahan ng Malacanang ng mga pangalan ng mga barangay sa bansa na idineklarang drug cleared ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Malacanang ay sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na ngayon lang ibinigay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang nasabing listahan.
So ibibigay ko na lamang sa inyong opisyal itong mga kopya. Nandito po yung sasabi niyo mga barangay na nasasabi natin drug cleared, drug free.
Hawak na natin ngayon yung listahan ng mga pangalan ng drug cleared na mga barangay nationwide ayon sa Presidential Communications Office o PCO sa pamamagitan ni Undersecretary Claire Castro. So tiningnan natin yung mga listahan. Walang nakalagay kung kailan nagsimula na na-cleared yung barangay sa illegal na droga. Nakalagay lamang ay as of June 2025. Mga bilang lamang po ng mga barangay yung nandito at wala yung mga pangalan ng mga barangay na ating ang naitanong dun sa previous briefing. Nung tingnan natin ay halos kalahati nito, kaya pala siya makapal habang pinapakita niya kanina sa briefing, kalahati po nitong mga to ay mga blankong papel.
Diyan mo talaga malalaman na kung kalokohan talaga ng administrasyon ni Marcos, ni BBM pa nga, ay puro istoryahe man lang. Ang mga record niya, mga documents ito, puro mga peke. Sabihin ko na, peke ito. Dahil ang totoo talagang nangyayari ngayon sa bawat barangay, mas lalo pa pong dumami ang mga drug addict ngayon, kagaya ng ating presidente na si BBM Marcos.
So, tuloy na natin mga bossing. Let's go.
Sa July 3, 2025 press briefing ay ipinagmalaki ni Castro na nasa 4,027 barangays na ang cleared sa illegal na droga.
Mula July 1,
Kala mo talaga totoo eh.
2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program.
Pero taliwas ito sa bilang ng mga barangay na nakalagay sa ibinigay na kopya ni Castro mula sa PDEA. Sa datos ng PDEA as of June 2025, nasa 25,061 barangays ang drug cleared sa buong bansa. Bukod pa ito sa mga barangay na idineklarang drug-free ng PDEA.
Napakarami po at hindi ko po ito mababasa sa inyo. Mauubos po ang araw natin kung babasahin ko sa inyo bawat isa.
Ang tanong, saan kinuha ng PCO ang listahan ng 4,027 barangays na drug cleared? Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matata.
Ay, nako. So, reaction ko ngayon dyan is, boom. Wala. Palpak na naman yung balita ng administrasyon ni Marcos. So, salamat sa panonood mga bossing. Peace, yo.